Ruhan Marius, I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. You can clap and
Everyone. So for today's video is tayo inaatasan na uh, magnininong sa binyag na naman ang inyo, ang anak ng inay. So ako ay ongoing na. So ang alaga ko kapag po mga ganitong mga eksena is kukuha kayo ng reliever. So lumabas ako as off hours. And then si kuya, yung aking reliever doon, for five hours. So lalabas lang ako ng five hours lang everyone para lang dito. And then diretso na ako sa Old City ng bonggang-bongga. So I'm on my way now going sa uh, Ratisbonne Church. Medyo hindi kalamigan pero tama lang everyone ng bonggang-bongga. So sabat ngayon at ako ay pa punta na doon everyone. Okay? See ya. So ayan na nga, ako'y narito na sa may Ratisbonne everyone. Yan po ang Ratisbonne Church. Yan, dito lang sa may Shmuel Hanagid. So ako'y papasok na everyone ng bonggang-bongga. So ayan, narito na nga ako sa binyagan.
Bene, io sto da qui
So yun yung gagamitin mamaya nila.
undertaking. Are you ready to help the parents of this child in their duty as Christian parents?
We are.
The Christian community welcomes you with great joy. In its name, I claim you for Christ, our Savior, by the sign of His cross. I now trace the cross on your forehead and invite your parents to do the same. Father, Ruhan Barrios, I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. You can clap and Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses.
Picture na lang lahat.
Para mabilis. Sige na, sige na. Hindi, dalawa kayo ni Mayo mamaya. Sige na, sige na.
O, oh, diba? Yan, naglakad kami. <laughs> Okay. So, lalakad kami. Ni na Mars, yan.
Hi! Hi, vlog!
Yes, hi vlog. So, ayan, kararating lang namin dito sa may reception. So, naroon yung mga invita-, yung mga souvenir and everything doon sa may dulo. So, dito kami naka-table. Kaso, hindi pa lang siguro nagsiserve. Mamaya pa yata sila magsiserve. Or baka pwede na. So, yun. Hindi na ako masyado magpapaka-picture-picture doon.
That we are going to share as brothers and sisters together. Bless this meal and give us this meal every day that we have, that we remember your benevolence and your recompense every day. We make our prayer through Christ our Lord.
So, kasama ko si Ate Sylvia. Yes.
Nandito kami sa Notre Dame.
Kindly follow her ng bonggang-bongga si Ate Sylvia.
<laughs> Yes, i-follow niyo ako ha.
Yes. Itatag ko na lang po si Ate Sylvia dito. Ito kasi yung last part ng aking vlog kasi ako'y nagninong sa bin. So, kumare ko si Ate Sylvia.
Yeah.
Pauwi na kami.
Pauwi na kami.
Oo. Thank you so much, Giovanni Rohan.
Oo.
Oh, diba?
<laughs>
Yun lang everyone. Thank you so much.
Bye!
Bye.